Ilan po kayo ngayon dito sa studio natin?
10 po kami, ma'am, total.
10. Pero meron pa po ba kayong ibang mga kasamahan?
Yes, ma'am. Total namin is 26 po. Lahat kami na staff.
Okay. Na, saan po kayo nagtatrabaho mismo na branch?
Mismong branch po ng festival po. Sa Alabang po siya, ma'am.
Sa Alabang. Okay.
Yes, ma'am.
So, gano'n na po ba kayo nagkatagal nagtatrabaho dito sa Samgyuniku?
Actually, ma'am, ako po, personally, nung May lang po ako nag-work dyan.
<clears throat> May. So, mga 6 months na.
Pero yes po. Yes, ma'am. Bali, nung in-interview naman nila ako, magkakaroon na daw po kasi ng benefits.
5, 6.
So, tumuloy po ako sa kanila kasi pinangako rin nila sa akin na magkakaroon daw po ng benefits.
Okay.
So, ako naman po, and pagkapasok ko po ng start sa Festival Mall, Alabang, doon ako nakarinig na ang dami na nag-aalisan regarding nga sa mga gano'n na puro na lang daw sila pangako na magkakaroon daw ng benefits kaysa wala naman.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, sobrang daming ng head managers or supervisors, mga staff na nag-aalisan din, ma'am.
Kayo po ba ay nagtatrabaho doon as staff? Lahat po kayo?
Yes, ma'am. Ako supervisor po nila.
Ah, kayo ay supervisor.
Yes, ma'am. Opo.
Okay, so kayo May po nag-start.
Yes, ma'am.
Ang pinasok niyo po as supervisor, tapos ang sweldo niyo po ay same lang ba sa kanila or mas mataas?
Hindi naman, ma'am. Fix naman siya. 12 hours po. Bali, 692 rin po mga patak.
12 hours.
Yes, ma'am.
Nababayaran po ba kayo ng mga overtime pay ninyo, sir?
Last time po, parang nagkaroon pa kami ng argue po regarding dun sa pagbabayad ng overtime kasi parang ang fix nila 12 hours pero ganun yung rate na 692.
Okay. Maaari naman po kasing magtrabaho ng 12 hours provided na yan po ay napag-agrihan nyo sa kontrata ninyo at kung yan po ay compressed work schedule na tinatawag.
Yes, ma'am. Yes po. Yes, ma'am. Apo.
So kung halimbawa, 4 na beses lang po kayo sa 5 araw pumapasok, may mga ganun pong situation.
Mm.
Pero kung halimbawa hindi naman po ganun yung inyong setup, eh, entitled po ang mga empleyado sa overtime pay supposedly.
Mm. Yeah.
Pero iba din po yung inyong sitwasyon dahil kayo po ay supervisor din.
Yes po, ma'am.
Ano. Sir Yeto, gaano na po kayo katagal na nagtatrabaho sa Samgyuniku?
Magto 2 years na po.
Oh, magto 2 years na, sir. Ano po ang naging problema niyo sa kanila? Ganon din po ba?
Ganun din po, wala din naman pong benefits. Sabi kasi lagi, wino-workout po nila.
So, since 2 years ago, wala po kayong SSS?
Opo. Opo.
Wala kayong PhilHealth?
Opo.
Pag-ibig po.
Opo, wala din po.
Eh, pag-ibig po na ano ha, yung sa gobyerno, hindi po yung pag-ibig.
Opo. <chuckles> Wala din po.
So, wala kayong pag-ibig din na binabayaran. Pero dinideduct po ba sa sweldo niyo, sir?
Wala po. Hindi naman po.
In the past 2 years, wala po at all. Hindi man lang kayo binigyan ng sa payslip po ninyo ng breakdown na, oh, ito, binawas ko, SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Walang ganon.
Ano nga po eh, ilang beses pa lang po kami nakakatanggap ng payslip. Oh, simula na, opo.
So, pati payslip nyo, hindi kayo binibigyan.
Opo.
How about, sir, yung mga, yung kagaya ng tinanong ko sa kanya, overtime pay, night differential, kung meron kayong night shift, kung meron...
Meron pong pinapakita lang sila na papel na andun lang po nakasulat yung sahod namin and then pipirmahan lang po namin.
<clears throat>
Pero wala po yung payslip. Sulat naman po dun yung sahod namin.
Yung total na.
Opo, yung total ng sahod tapos yung Yung may deduct.
Pero,
Mga
Okay.
Opo.
charge.
So, pagdating po doon sa inyong sweldo, sir, kasi ang nakarating po sa amin, 500 pesos lang daw po?
Hindi po. Sa akin po, 610 naman po ako.
Ah, sa inyo.
Opo, as a Pro B po. Hanggang tumagal po ako ng magto 2 years Pro B.
Okay. Yung sa iba po, meron po ba dito na mas mababa po sa 610 ang sinasweldo or sinasahod?
Sila po.
Lahat na sila po.
Lahat na po yan
Ah, lahat na daw, attorney.
500.
nandyan.
Lahat kayo ay
Opo.
500.
Lahat po yan.
500 po.
500.
Opo.
Pero kayo ay kailan pa po nagsimulang magtrabaho? Ngayong taon lang din?
Yes, ma'am. Ngayong taon lang.
Okay, so 500 kada araw.
Opo.
Tapos, may binabawas pa po ba sa inyo? Sir Yeto, ikaw ang ano, tanungin ko.
Sa amin naman po, wala naman pong binabawas. Ang dinededuct po sa amin minsan is yung mga GKU po namin.
Ano po yung GKU, sir?
Ano po yung mga nababasag po na mga gamit.
<clears throat>
Sa amin po kinakaltas. Yung uniform po namin. Provide po namin yung uniform.
Oo, pero kayo po ba ay may pinirmahan po nung kayo po ay na-hire na o itong mga, halimbawa ito pong allowance ng uniform, ibabawas po sa inyo, or kapag kayo po ay napanisan ng, halimbawa lang, napanisan ng gulay, i-charge po sa akin.
Opo. Wala po eh. Opo. I-charge. Opo.
May ganun po ba kayong pinirmahan?
Wala po akong maalala pero meron po akong pinirmahan na una. Pero ano po yun, yung sa contract na yun, 6 months lang po yun.
Ah, dahil siguro baka probation.
Opo. Oo, Probio lang po kasi yun.
Probationary.
Probi, okay.
Opo.
Kayo po, yung mga bago po natin na nandito, yung mga newly hired na tinatawag, meron po ba kayong mga pinirmahan na kontrata sa kanila?
Wala rin po.
Ano po ang explanation sa inyo? Bakit 500 lang daw po ang sweldo ninyo?
Gawa po ng ano daw po kami, bago lang po.
Mhm.
And then pagkatapos daw po ng training, saka lang daw po kami magsi-610.
Saan naman nila nakuha <laughs> yung ganong ano? So, dahil trainee kayo, sinasabi nila, tsaka kayo mag si 610 pagka-regularize na?
Magsi-610.
Ganon ba?
Opo, para pong ganun.
Okay. May binabawas din po ba sa sweldo ninyo?
And then yun. Charges din
Charges po.
Yung mga charges kagaya ng sinabi nyo kanina.
po. Opo. Charges.
Meron po ba kayong SSS din, PhilHealth, Pag-ibig, or wala din po?
Meron naman po, kaso wala po silang inano sa amin.
Walang hulog.
Opo.
Opo, wala din pong.
Okay. Magandang hapon po, Sir Jay. <clears throat>
Good afternoon, Attorney Pao.
Mga empleyado dito ng Samgyuniku na nagrereklamo po, ang sinasabi po nila, sir, is yung iba po dito, 2 years na po na nagtatrabaho sa kanila.
Mhm.
Yung iba recent lang po, like mga 5 months or less than 6 months po. And hindi pa rin po sila nahuhulugan ng SSS up to now. In fact, not just the SSS, but even PhilHealth and Pag-ibig daw po.
Mm.
So ano po ang maaaring gawin ng ating SSS main tungkol dito?
Opo, base po sa kanilang statement po kanina, no, dahil nakikita po natin yung violation po dito ng employer bukod sa walang deduction ay hindi po reported yung kanilang mga employees sa SSS.
Yes.
And we're also checking, no, kung ito bang employer ay registered. Kung ma-check natin, ma-further verified na wala po talagang registration. So another case po nila is non-registration sa SSS.
Para po sa kaalaman ninyo at ng ating mga manonood, ito pong mga ganitong benepisyo kagaya po ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig, mandatory po yan na requirement ng ating gobyerno. Ano, lahat po yan, lahat ng empleyado from the moment that you start your employment, dapat meron po kayo niyan. At kagaya nga po ng sinabi ng ating SSS main office, trabaho po ng mga employer na irehistro ang kanilang mga empleyado from the moment that they start. Ito tanong ko lang, no, Sir Jay. Ito kasi it's a, hindi ko naman sinasabing common, pero marami-rami na din po yung mga nagrereklamo sa amin dito sa Wanted sa Radyo at even sa Access Party List na mga hindi po talaga binabayaran ng kanilang SSS or even worse ay dinededuct po sa sweldo nila, hindi po nire-remit. Ano po ang ginagawa ng ating SSS officer para po masolusyonan yung mga ganito? Kasi kung yan po ay dumadami na, kawawa naman po yung mga manggagawang Pilipino natin.
Ang SSS naman po, meron ho tayong tinatawag na run after contribution evaders, no? So, bukod po doon sa mga registered <coughs> tapos hindi nakapag-remit, delayed sa payment ng kanilang mga employers, kasama po din dyan na binibisita po natin yung mga establishments. We're checking kung sila ba ay registered sa SSS. So once we found out na talagang hindi sila registered, then we will do legal actions po para ma-compel sila to comply with SS law.
Okay, so in short, pwede po silang makasuhan ng mismong SSS natin kung hindi po sila nagko-comply with the SSS law. Tama po?
Yes po.
Okay.
Yes po.
Ayun po. Maraming maraming salamat po, Sir Jay Labadia, sa impormasyon po na inyong ibinigay sa amin at sa pagtulong din po dito po sa ating mga kababayan na lumapit po sa aming tanggapan. Ano, pasasamahan po namin sila Sir Melvin at Sir Yeto po para po makapagsampa po ng kaukulang reklamo dyan po sa inyong opisina. Agad-agad din po.
Apo.
Magandang hapon po, Attorney Melo Santos.
Hello, good afternoon po, Attorney Pao.
Yes, good afternoon.
Yes po. Ayan po na ipapa-inspect po natin yung company po para makita po natin yung compliance, hindi lang po sa minimum wage and sa mga mandatory benefits, kundi sa other, ano pa po, katulad ng mga overtime, mga 13th month pay, and yung working conditions po ng mga employer.
Tama. Mm. Mm. Mm.
So as to the specific complaint po, lalo na po dun sa minimum wage, yung sinasabi po na since trainee sila ay entitled lang sila sa 500, circumvention po ito ng labor code.
Mm. Tama.
Ito po ay isang violation po dahil kaya nga po tinatawag na minimum wage, ito po ay minimum na pagpapasahod po sa mga empleyado.
Mm.
So kung sa kaalaman po ng lahat, naging effective po July 17, This year lang po, tinaasan po ang ating minimum wage, no? So sa iba po, sa mga non-agriculture, 645. Tapos sa mga service and retail establishments employing 15 workers or less, naging 608. So kitang-kita po na may underpayment ng minimum wage. Sa ganun pong lagay, ma'am, ang magagawa po namin, ipapatawag po namin itong company at mga workers po na to para po ma-assist po sila sa pagko-compute kung magkano po ang dapat mabayad po sa kanila for the underpayment of minimum wage.
Sir.
Ma'am, kasi yung last sahod namin ng 15, naka-hold po.
Naka-hold? Bakit daw po?
Yes, ma'am. Kasi nagkaroon sila ng investigation po regarding sa kitchen. So nakita nila CCTV. Although aminado naman po yung mga staff po natin kasi nga po, walang free meal.
Yung staff na.
Wala pong free meal ang Yes, ma'am,
Wala pong free meal,
Opo.
sila.
okay.
So ayun po yung kumbaga sila po, yung mga natitira na lang na ano, nakakain.
Kinain po,
Yes po.
Opo.
Bali, nung nakita po nila CCTV yun, ma'am, ininvestigahan nila.
okay. Mm.
Yung charge po namin is umabot po ng 600K. Kasi tinimes 10 po nila.
600.
10 times 10 po.
Imbis na kahit yung egg lang po, although 9 pesos po siya, to times 10 po.
But what do you mean na 600,000? Paano po naging 600,000 yon?
Yun din po yung hindi namin alam, ma'am.
Yun po ang pinagtataka din po namin kung saan galing po yung computation na yun.
Kaya, opo, kasi everyday sila nag-aano, ma'am.
Ang higpit-higpit nyo nga
Ha?
Yes.
maningil kapag may <laughs> leftover eh.
Leftover charge po. Yes, ma'am.
Opo.
Oo.
Bakit ganun? Bakit naging 600,000?
Tapos, ayun, ma'am, sinabi sa amin yan nung August,
Oh.
14.
parang first week ng last, ano na, nung 15 po. Mismong 15 po siya sinabi sa
Okay.
Opo.
amin na i-hold yung salary. So, yung ibang staff ko, ma'am, ay na-expect nila na makakasahod pa rin sila kahit tinanggap na nila yung charge.
Kayo po ba ay naka-receive po ba ng even a notice to explain?
Yes, ma'am, wala po.
Meron po ba kayong naging internal investigation?
Wala po.
Wala.
Pinatawag po kayo to explain yourself?
Pinapirma na lang po kami pagtapos nung mismo.
Ano po ang pinapirma sa inyo?
Notice to explain naman po yun. Then may charges agad.
Mhm.
Pero nung sinabi po sa amin na ano, yes ma'am, po.
<clears throat> So may notice to explain po sa inyo?
Pero hindi po siya sinabi sa amin directly na times 10. So ang parang nakalagay lang po dun sa notice is 599. Kaya parang nakakasama lang po na loob na parang ba't ganon, every ano na lang charges yung kapalit.
Mm. Attorney Melo Santos, ano po ang magagawa natin doon, ma'am?
Okay po, gusto ko lang din po linawin yung ginagawa po nila is unauthorized po yan.
Mm.
Dapat po bago po mag-deduct sa sweldo ng mga empleyado, dapat may consent at due process. Dapat malaman ng mga empleyado kung bakit sila kinakaltasan at meron ba talagang basis kung bakit sila kakaltasan.
Mm.
Una po, kung may policy naman as to the deduction, dapat reasonable po ito.
Tama.
Katulad po nitong deduction po na to, kung wala naman pong control ang empleyado, ay dapat hindi po ito i-charge sa kanila since wala po silang control.
And I think it's quite unreasonable, ma'am. Biruin mo, umabot ng 600,000 pesos for what?
Yes po.
Hindi naman nila break down kung ano pong klaseng pagkain.
Yes.
Ginto ba yung kinain, di ba? Para umabot po ng ganun.
Opo.
But in any case, ang atin lang naman po dito, if there was a proper investigation and you were really found to have been liable sa isang company policy, Okay kami doon. Kasi kung talaga may kasalanan, edi
Yes.
Opo.
mananagot yung empleyado.
Opo.
And attorney, in instances po na may talagang deductions po, may threshold po yan at least 20%, hindi po yung kabuuan po na sahod nila dahil wala na po silang kikitain kung
Mm. Yes. <clears throat>
Yes po, tama.
ganun po ang mangyayari.
Ay, yun nga ang sasabihin natin. Kasi syempre, kung buong sweldo nyo na, eh baka nagkautang pa kayo hanggang
Opo.
Yes, ma'am.
sa makaalis kayo sa kumpanya, kayo pa ang...
Opo. Hanggang pagtanda pa po namin, nagbabayad pa rin po kami ng ano.
Oo, hindi naman po tama yun.
Yes po.
At yun naman po, doon po papasok ang ating Department of Labor and Employment to ensure na yung mga kagaya niyo po na empleyado hindi po naaabuso kung ganyan po ang nagiging sitwasyon.
Yes, ma'am.
Attorney Melo Santos, ma'am, pagka kayo po upon your inspection, kasi nabanggit niyo po kanina that you will conduct an inspection of compliance po nitong Samgyuniku with the labor standards, pati po yung mga minimum wage and the 13th month pay, lahat po nung kanilang mga alleged violations.
Yes.
Ma'am, ano po ang possibility na mapasara or masuspindi po ang kanilang operations?
Opo, ma'am, Attorney Pao, linawin ko lang po, wala po kami, si Dole po wala pong kapangyarihan na magpasara ng isang kumpanya.
Mm. <coughs> Mm.
Ngunit po ang isang magiging penalty po ay baka hindi na po magkaroon ng access po si company sa mga binibigay naming mga certification. So matatag na po siya na non-compliant establishment po sa amin.
Mm.
And lalo na po yon, dun po sa mga complaint po ng mga workers po na nandyan sa studio, is separate po yan na ipakailangan po ipabalik po sa company yung mga underpayment ng minimum wage and of course po yung illegal deduction po.
Mm. Mm.
So ang mangyayari po, attorney, is I'll be coordinating po with your sa office po ni Senator Raffy Tulfo para po makuha yung mga information nila para po makapagpa-schedule ng SENA po para ipatawag din yung company at pagharapin po sila.
Mm. Mm. Yes, so actually we've been trying to contact po si yung may-ari ng Samgyuniku, but up to now wala po talagang sagot sa amin, ano, at maski po sila sir kanina nakita naman nila that we've been trying to contact them. In any case, Attorney Melo Santos, <clears throat> para lang po sa kaalaman ng mga kababayan natin, pag may mga ganito po silang reklamo, nandiyan po ang DOLE para po magkaroon ng SENA, di ba?
Yes po.
Oo, so maaari po kayong lumapit sa ating DOLE. May tinatawag po tayong single entry approach. Yan po ay ginagawa na lang din online para po makapaghain po kayo ng reklamo, mapatawag po both parties, hindi lang po yung empleyado, pati po yung employer, at mapag-usapan kung ano po yung kanilang nagiging problema. Okay? So pasasamahan na lang din po namin, Attorney Melo Santos, sila Sir Yeto at sila Sir Melvin, pati po yung iba niyong kasama para po malaman na nila kung ano po yung mga each individual complaints po ninyo kasi iba-iba po kayo ng sitwasyon.
Opo.
Ano?
Opo.
But definitely, kung meron po talagang pagkukulang, lalong-lalo na sa sweldo, benepisyo ninyo, kagaya nung sinabi nila Sir Jay kanina, tutulungan po namin kayo at hindi po kami papayag na wala po kayong makukuha kasi karapatan nyo yan.
Yes, ma'am. Ma'am, actually madagdag ko lang.
Mm.
Kasi may natuklasan kasi din ako sa store nila.
Mm-hmm.
So, kanina din kasi nung naaalala ko siya, Yung BIR logbook nila kasi ma'am, syempre po yung mga ano natin, yung total of monthly sales natin.
Mm.
Ano.
Mm.
Parang fix lang po yung dinedeclare nila doon na sales. Kunwari po na kinita po ng store is 3.5 million sa isang buwan.
Mm.
Ang dinedeclare lang po nila nasa 400.
Nako, ibang violation yan, sir.
Yes, ma'am.
Kasi kung bukod sa inyo pong benefits, kung talagang totoo na meron po silang ganyang gawain about the BIR sa taxes, mas malaki pong violation yan with the Bureau of Internal Revenue.
Apo. Yes, ma'am. Actually, may evidence naman po ako doon na pwede mapakita.
Meron kayo.
Yes, ma'am.
Opo.
Okay, so kung meron po.
Then, ano po ma'am, eh, bali, alam ko din kung bakit hindi po sila sumasagot sa tawag. Kasi kanina po tinawagan ako ng may-ari na tinatakot po ako na mag-ingat daw po ako baka may mangyari sa akin masama.
Okay.
Yan yung parang
Sir, kung kayo po ay merong ebidensya at na-submit niyo na po sa amin, na-inform na po natin mismo ang atin pong DOLE NCR, maski po ang SSS.
yes po.
Kung kailangan po na makipag-coordinate din tayo with the Bureau of Internal Revenue para po i-report kung ano po yung mali nilang gawain, then we will help you.
Yes, ma'am. Apo.
Full force po kami dyan, wala pong problema. Kami po dito, basta nasa tama po kayo at meron po kayong ebidensya, tutulungan po namin kayo, sir.
Okay po.
Salamat.
Okay? Kunin mo na yung pagkakataon na to, kausapin niyo po yung may-ari ng Samgyuniku. Baka nanonood po sila at may nais po kayong iparating na mensahe.
Yun lang naman po yung hinaing namin na nag-usap naman po tayo ng maayos po regarding dun sa naging problema natin sa store. Pero parang sumobra po kasi, hindi na siya tama, hindi na siya naka-line dun po sa mga problema namin kasi talaga pong walang matitira eh. Kagaya po na ibang mga kasama po dito na sinabi ko na may mga anak po, may mga nangangailangan ng kanya-kanyang pera nung sweldo nila, hindi pa rin po siya binibigay. So parang nangyayari po kasi, iniipit nyo po. Ang lagi nyong rason is for investigation ba din? Hanggang kailan po yung investigation na yun, ma'am? Hanggang sa magutom na yung mga pamilya ng mga staff natin? Ganun po ba yung gusto niya mangyari?
At bukas naman po ang Wanted sa Radyo kung nais pong makipag-ugnayan ng mga may-ari po ng Samgyuniku, kung meron po silang nais iparating or kung nais po nila kayong kausapin din, handa po kaming mamagitan. Kasama po ang DOLE, wala pong problema doon. We are open for your comments din po at kung ano pong inyong pahayag dito sa kanilang reklamo. Maraming maraming salamat po, Sir Melvin, Sir Yeto.
Thank you po, ma'am. Thank you po.
Maraming salamat din po sa inyo pong lahat. Ano, alam ko po you took the time to go here. At siguro po parating niyo na lang din po sa mga kasamahan ninyo yung napag-usapan natin dito.
Apo. Okay, ma'am.
Salamat po.
Thank you so much po.
Magandang hapon po.
Thank you po.